For this video mga misa, dito sila Idol Kulas tsaka si Idol Andres. So ilalagay nila yung pama, yung pa bubo trap nila dito sa atin. Dito nila ilalagay oh. Yan si Idol Kulas. Yan si Idol Andres oh. So itatry nilang ilagay yung bubo trap nila. Yan oh, yan. Yan yung mga pangmalakasang ano, lagyan ng kangkong sa loob. Dito na lang ano, Idol. Dito oh. Yan yung bahay nila oh, dito. Huwag dyan. Oh, mababaw to, mababaw kahit dito ka na maglakad. Gilid ah, gilid. Mababaw lang yan. <laughs> Ayan si Idol Kulas oh, dito niya lalagay. Yan. Dito kasi yung karaniwan na puntahan ng mga isda namin dito. So, dito muna natali Idol para ano. Yan, nandun si <laughs> tamang tama, ya, bukas namin yan kukunin. Dito muna na itali yung ano. <laughs> Yan, yun oh. Machong macho si Idol Kulas oh. <laughs> Yan si Idol Kulas oh, kumuha pa ng pang lalagay niya sa taas para doon sila mag-aapon. Yan oh. Yan oh, nilagay na ni Boss Kulas yung ano, pinaka tabo niya. Oo, sige sige. Yan, so sisipan na din sila kasi marami silang ano. Yeah, bye bye Idol. Ingat kayo, ingat. <laughs> So yun mga mami sir, kinabukasan na kukunin natin yung nilagay nila Boss Andres at Boss Kulas. Yung bubo trap nila doon. Tara. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. May nakuha mga bossing. May nakuha. Daw yung paltat. <laughs> Okay. Paldo. Mga bossing. Ganyan ka-effective ang mga bubo trap mga boss. Mga bossing, nakita nyo naman. Di yan scripted. Talagang kinabukasan ko na siya kinuha oh. Daming paltat. Yan oh, paldo na sila Boss Kulas. So bibigyan din natin sila kasi sa kanila ito eh. Tara. Peace out!